Telenovela ang pagsasadula ng P D A F scam, kumbaga. The media have prominently printed screaming headlines that have serialized reports designed to vilify us before the bar of public opinion. Si Senator Enrile at si Senator Revilla at ako ang tila ba inuulam at pinagpipistahan mula almusal, tanghalian, merienda at hapunan. Ito po ang ilan sa maligalig na headlines. fifty percent ang cut ng senators.
Ay,
Cash ang bigayan.
ay, bakit po?
Pork scam, aabot sa isandaang bilyon.
Lalagay ko po?
three billion pork nasalo ni Way Kurat. Bong Revilla, booking sa pirma. At eto pa ho, Congress kickbacks. How much for whom? Solons got fifty percent of pork. Three senators amassed five hundred eighty-one million in kickbacks. Mister President, we have been singled out. As our people should know, in the so-called ten billion peso P D A F scam. We have yet to be afforded the opportunity to confront the evidence thrown against us. But sadly, in the eyes of the Filipino people, we have already been marked and portrayed as the worst thieves and scoundrels of the government. And just to belabor and drive home this point, Mister President, even the Commission on Human Rights has recognized what is being done to us. Kamakailan lang, kinundena ng komisyon ang trial by publicity gawa sa mga nasasangkot sa pork barrel scam. On the other hand, Mister President, Amand-, Amado Doronilla's column may have so, may have sadly and aptly predicted where all these may lead to when he wrote, and I quote, "What is endangered in this mass hysteria lasting for blood, without going through due process, is that we might be laying the ground for the lynching or sending to the gallows of a fundamental principle of constitutional democracy, a fair administration of justice underpinned by the right to be heard before being condemned guilty."
Mister President, ladies and gentlemen, even some of our colleagues here at the Philippine Senate have apparently passed judgment on us. Mister President, I initially welcomed the Senate Blue Ribbon Committee investigation on the P D A F scam. Sa totoo lang po, gusto ko pong at mag-participate sa pagdinig patungkol sa P D A F, but my lawyers pleaded me, pleaded with me not to. I heeded the advice of my lawyers. Ngunit, bilang pagrespeto pa din sa pagdinig ng Blue Ribbon patungkol sa upas-, usapin ng P D A F, I went to the first hearing and personally relayed that I am inhibiting from the proceedings. At kung inyong matatandaan, bago ako nag-inhibit, personal kong pinabatid sa Blue Ribbon ang kahalagahan ng kanilang gagawing pag-imbestiga upang makagawa ng batas na tutugon sa isang mahalagang issue katulad ng tamang paggugol sa kab-, ng kaban ng bayan, kasama po ang P D A F. Nasabi ko po yun sa paniniwalang in aid of legislation po ang gagawing pagdinig. Nagkamali po ako. Hindi ko naman po pipigilan at wala akong balak na pigilan ang mga resource persons na dumalo at dadalo sa pagdinig na, na, na magbanggit ng pangalan kung ito ay kasama sa paglalahad nila ng mga pangyayaring na ayon sa kanilang nalalaman. Ngunit, kailangan po bang ulit-ulitin ang aming mga pangalan na para bang bingi o tanga ang mga kausap? O kaya ay parang isang sirang plaka? Pakinggan po natin ito.
Yes, Estrada, Revilla, Enrile. Okay.
Uh, we have uh, Senator uh, Revilla,
Senator Revilla,
Senator Enrile,
Senator Enrile,
and Senator uh, Estrada.
Senator Estrada.
Yes, sir.
You mentioned kanina kasi there's Enrile, Revilla.
I think uh, sila po or their authorized representative.
Okay, so you mentioned three senators, no? Enrile, Revilla, Estrada, Jinggoy. No? You are, ma'am, let me state it again. You are very sure of the three senators, Revilla, Estrada, Enrile.
Estrada and Enrile.
<coughs> Mister President, one of our colleagues, during the course of these investigations, even tried to play to the gallery by making snide remarks while asking the witness about the identity of an alias of a senator involved. Why play this up when there have already been reports in the media on this and which I had vehemently denied? Why play up this issue? He even referred to a known campaign slogan of a fellow senator. Akalain mong sabihin pala, sino yung senator na yun? Ano ba ang slogan na yun? Gusto ko, happy ka? Ano ba ito? Bastusan na ba ito? Alam ko na alam ng mga taong ito na sila ang tinutukoy ko. Ang tanging mensahe ko lamang ito ay sa bawat pagturo ninyo ng mapanghusga at mapangkutyang daliri o hintuturo ninyo ay apat na daliri, daliri ang nakaturo pabalik sa inyo. At mahilig din lamang na mag-quote mula sa Biblia ang isa sa mga taong ito na parang isang maamong tupa. Pagnilayan kaya niya ang mga katagang ito? Kung sino mang walang bahid ng anumang kasalanan, kayo ang unang bumato sa taong ito. Huwag kayong magmalinis at lalong-lalo na, huwag naman kayong masyadong hipokrito. At matanong ko lamang, Mister President, bakit ba ho ang direksyon ng investigasyon ng Blue Ribbon ay tila nililimitahan ng komite sa mga foundation na naugnay kay Janet Lim Napoles? Hindi ba't may higit sa dalawa ang foundations na nakasaad sa C O A report na sinasabing may bahid na katiwalian? Sadya bang nagbubulag-bulagan lang sila kaya hindi nakikita ang ibang nilalaman ng C O A report? Katulad ng hindi pagbusisi ng Blue Ribbon Committee patungkol sa pondong inilaan ng ilang mambabatas sa sarili nilang korporasyon o N G O?
As blatant and as violative of a law as this, and yet this does not even merit a mere mention in the Blue Ribbon investigation? Biruin mo, inilagay ang pondo sa isang N G O foundation na sila mismo ang incorporator o board of directors o stockholder. E di parang kumuha ka ng pera mula sa isang bulsa at nilagay sa kabilang bulsa. Hindi po ba, Ginoong Pangulo? At ito pa, hindi ba't paulit-ulit na sinasabi ni Senador Guingona sa hearing ang tungkol sa mga questionableng transaksyon di umano ng mga Napoles N G Os at mga nito? Eh bakit hindi niya nakikita o binabanggit na paulit-ulit din sa Blue Ribbon hearing ang mga questionableng transaksyon naman ng mga local government units na siyang nag-implement ng proyektong pinondohan mula sa P D A F ng ilang mambabatas? Ayon din sa C O A report, merong one point two billion pesos in L G U transactions o local government unit transactions funded from P D A F na hindi po nagko-comply sa procurement law. Ilan sa mga pinanggalingan ng one point two billion pesos na ito ay galing sa P D A F ni unang-una Miriam Defensor Santiago, Alan Peter Cayetano, Francis Kiko Pangilinan, at si Manny Villar. Bakit hindi po nababanggit ang mga ito? Dahil ba sila ay kaalyado ninyo? Pero hindi ko sabi, sinasabi na sila'y nagkasala. Ito po'y base sa C O A report na meron daw pong irregularities ang kanilang pinaglaanan na pondo. Ito naman, kumustahin naman natin yung P D A F allocations ng isang kongresista na kapitbayan o kapitlungsod ng pinam-, pinakamamahal na bayan kung San Juan. At ang pangalawang pinakamataas na opisyal sa lower house. At ang pangalan niya ay si Congressman Neptali Boyet Gonzales Junior ng Mandaluyong.
Si Congressman Gonzales ay mahigit anim na taon na nanunungkulan bilang congressman. Kaya't masasabi, sa loob ng mga taong ito, nagkaroon na siya ng minimum na four hundred twenty million pesos ng P D A F allocations. Kaya four hundred twenty million yan dahil seventy million man a year times six, four hundred twenty. I say minimum, Mister President, kasi majority leader itong si Congressman Gonzales, kaya sigurado ako may natatanggap pa siyang additional mula sa kanilang liderato. Kung susuriin po, kung susuriin po ang C O A report, makikita po sa sarili niyang distrito, sa sarili niyang distrito, nilalagak ni Congressman Boyet Gonzales ang halos lahat ng kanyang P D A F. Sa madaling salita, opisina niya mismo ang implementor ng kanyang P D A F. Eh kaya naman pala isa si Congressman Gonzales na masigasig na nagsusulong na mapanatili ang P D A F. Hindi ba't nasabi niya kamakailan lang sa plenaryo ng uh, Kamara na sa mga ayaw ng P D A F, eh di okay lang. Kung ayaw nyo, wag nyo. Pero maayos naman kayang nagagamit ang kanyang P D A F? Ginoong Pangulo, mukha pong hindi. Dahil ayon din, C O A Special Audit Report, dalawampu't walong supplier ng Mandaluyong City denied having undertaken one hundred sixty-seven transactions amounting to twenty-eight point seven four million pesos. Ibig sabihin, meron dalawampu't walong supplier ng Mandaluyong ang nagsabi na wala silang transaksyon na nagkakahalaga ng twenty-eight point seven million pesos sa siyudad ng Mandaluyong, kaya maaaring masabi na ghost projects din ang mga yon. At meron din pong cash advances si Congressman Gonzales na nagkakahalagang two hundred seventy-five million na walang kaukulang pinaglalaanan ayon din sa C O A report.